Bunso! Diyan ka na pala. Nagluto ako ng nilaga. Kain ka muna. Alam ko pagod ka sa trabaho.
Kain po, kain.
Tropa ko pala.
Hindi ka pa rin ba nakakahanap ng trabaho?
Naghahanap naman ako, Bunso, pero medyo wala pang tumatawag eh. Nag-aantay lang din ako.
Walang tumatawag. Ang tagal-tagal mo na dito, wala pa rin. O baka hindi ka naman naghahanap, puro laro ka lang.
Dito pa talaga yung mag-away, kumakain ako.
Ma, sino ka ba? Nakikikain ka na lang dito.
Sorry po. Sorry. Kaibigan ako ni Eric. Pasensya na po.
Tignan mo, pati kaibigan mo nakikikain dito tapos wala ka naman trabaho. Mahiya ka naman. Ako na nga lang nagpapunta sa'yo dito eh. Buti nga kinuha kita eh, para hindi ka maging tambay dun sa Pilipinas. Diyos ko naman. Maghanap-hanap ka ng trabaho. Sipagan mo. Hindi yung puro laro ka. Alam mo ba, tuwing umuwi ako, lagi kita nakikita dyan. Kada gising ko, ayan lagi. Napakapatugan mo naman.
Pasensya na, Bunso. Pero maghahanap ako ulit.
Pasensya na naman. Paulit-ulit na lang. Huwag ka puro sabi. Maghanap ka! Please. Please po. Babayaran ko naman po eh. Madedelay lang po ng 3 months. Kasi late po yung sahod ko.
3 months? Come on, Jalisha. Business is business. Ano ang ginagawa mo sa paupahan ko? Refugee camp? Huwag ganun. Magbayad ka.
Please po, madedelay lang po talaga. Babayaran ko naman eh.
Alam mo, madami pa akong sisingilin, no? Tingnan mo. Lahat sila nagbabayad on time. Saka isa pa, hindi to charity. May kapatid ka, di ba? Pagtrabahuin mo, tulungan ka. Ano? Bibigyan kita ng taning, ha? Hindi ko sasabihin kung kailan, pero mag-ipon ka. Kung hindi, sorry. Bye-bye kayong dalawa. Ha? Ayan, ha?
Oh, Bunso. Ano nangyari sa'yo? Parang may problemada ka.
Di mo ba narinig, kuya? Pinapalayas na tayo dito. Kasi madedelay ng 3 months yung sahod ko sa trabaho. Ano alam gagawin ko, kuya?
Ah, problema nga.
Pwede ba tulungan mo ko, kuya? Maghanap ka naman ng trabaho, please lang.
Sige, Bunso. Bukas na bukas, susubukan kong makahanap ng trabaho. Mag-iikot ako.
Kung masubukan, kuya, gawin mo. Magtulungan tayo. Tulungan mo ko.
Sige, Bunso.
Babe, oh.
Uy, ano yun? Aga mo nang pumasok dito.
Eh, problema sa bahay kasi.
Ano yung problema?
Stress. Eh, yun, sa bahay kasi 3 months nang madidelay ako sa ano, trabaho sahod. Tapos, yun, pinapalayas kami ng ano namin. Landlord. Si kuya naman, alam mo na.
Eh, oh, nakahanap na ba ng trabaho si Kuya?
Yun nga ang problema, hindi pa.
Hirap talaga maghanap ng trabaho sa ngayon.
Ikaw ba? Meron ka ba matutulong sa akin? Meron ka ba ma-offer para sa kanya na trabaho? Kaya part-time ko.
Wala rin eh. Ito nga lang, di ba, tinan mo hanggang ngayon, di pa ako nabibisahan dito, babe. Nahihirapan eh. Di ko alam kung hanggang kailan ako tutuloy dito eh. Pinagtsatsagaan ko lang kasi para may sahod din ako.
Mm-mm.
Gusto man kita tulungan doon sa bayaran niyo sa bahay, di rin ako makaano eh. Makabuelo eh. Tsaka isa pa, wala ring hiring dito.
Grabe, ang hirap talaga dito. Talaga si kuya, Diyos ko po. Lagi ka na hindi ko nga alam eh.
Eh, ano ba plano ng kuya mo?
Sabi niya maghanap daw siya. Pero sige, bibigyan ko siya ng isang chance. Pero pag wala na talaga siya nahanap at hindi ko siya nakita magtrabaho, papauwiin ko na siya ng Pinas. Wala naman siya natutulong sa akin eh.
Eh, nasa iyo yan kung gusto mo siyang pauwiin. Eh, ako makisali dyan. Family matters niya yan eh. Pamilya mo, problema mo. Sige na, umupo ka na dyan.
Sige.
Bigyan na lang kita ng order dyan. Ako na bahala. Huwag ka na masyadong may stress.
Salamat.
Sige lang, push lang.
Ah,
Grabe. Galing mo talaga, ang galing.
Na, di ko rin akalain yan na magbuboom tayo ng ganito.
Kaya nga, sana ginalaw-galaw mo din yung sa kabila kanina. Yan, yan, yan.
Tama yung invest ko.
Parang ano siya.
Uy, Bunso.
Ang galing, kuya, no? Akala ko ba naghahanap ka ng trabaho? Tapos naglalaro ka na naman?
Pero Bunso,
Ayun ba talaga yung naghahanap ng trabaho? Kuya naman! Akala ko ba maghahanap ka ng trabaho?
hindi kasi...
Pwede ba huwag ka na magpaliwanag? Lagi ka na lang puro dahilan eh. Nakakapagod na eh. Lagi mo sinasabi maghanap ka ng trabaho, mag-iikot ka, ganito ganyan. Ay, Diyos ko, wala naman nangyayari. Ano?
Ako, madam, mawalang galang lang po ah. May inaano kasi siya. May inaasikaso lang siya dito sa ano niya, sa account niya.
Hindi ikaw yung kausap ko. Family matters namin to. Alam mo, parang tama si nanay eh.
Sorry po, madam.
Mali na pinapunta kita dito. Mali na dinala kita dito. Kala ko pa naman tutulungan mo ko. Nagmamakaawa pa ako sa'yo, natulungan mo ko. Tapos yan lang. Wala ka namang ginagawa.
Pero Bunso...
Alam mo, bahala ka dyan. Papauwiin na lang kita ng Pinas, kuya.
Oh, mukhang high blood na yung utol mo ah. Di ba nabanggit sa kanya yung ginagawa mo eh, kakapera ka.
Hindi eh, kasi hindi ako nagbanggit ng ganyan kasi hindi ko rin alam na ganito magbo-boom to eh. Kaya ito yung nakita kong paraan para alam ko makatulong sa kanya.
Alam mo, sabihin mo na. Alam mo kung bakit? Nakita ko yung kapatid mo, naniningkit na. Sabi ng mata niya kanina, oh, gumagano na siya. Oh. Sabihin mo na para mawala na yung galit niya. So paano, alis muna ako ha. May daan kasi dito, nakita ko ha. Sabihin mo na yan ha.
Sige tol, ingat, ingat.
Ba't bayad? Bayad na? Kuya! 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 Ano na ba?
Oh, bakit? May sigaw ka, anong nangyari?
Eh, lahat ng bayarin bayad na eh. Pati itong bahay. Paano nangyari to? Yung tubig. Yung kuryente.
Ayun. Iyon yung gusto kong sabihin sa'yo kahapon, hindi mo ko binigyan ng pagkakataong magsalita. Na meron akong ginagawang, nag-invest kasi ko ng maliit pero nag-boom eh, na hindi ko naman din inaakala, hindi ko na sinabi sa'yo, hindi ko nabanggit, pero naghahanap naman talaga ako ng trabaho. Ngayon, ginawa ko, binayaran ko na lahat. Bahay, kliyente, lahat. So wala na yung problema na pinoproblema mo, wala na. Kaya pasensya na rin at di ko agad nasabi.
Ikaw po yung nagbayad?
Lahat.
Nakakaya naman. Kuya, hindi ko naman po kasi alam eh.
Hindi, okay lang naman. Kumbaga, hindi ko naman din talaga binanggit sa'yo. Eh, sinusubukan ko yung gawin na yun habang naghahanap ako ng trabaho. Eh, hindi naman din kita masisisi. At ikaw lahat ng nag-carry ng problema natin dito sa may.
Hindi po kuya, okay lang yun. Pasensya na po kasi hindi ko po alam na gumagawa pa rin po pala kayo ng paraan. Inuna ko po yung mga nakikita ko lang, pero hindi ko muna inaalam. Hindi ko muna po kayo pinagpapaliwanag.
Okay lang.
Pasensya na po kuya, hindi ko naman po talaga alam.
Wala yun. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo? Ikaw na, ikaw pa nga bunso eh. Dapat nga ako ang may kargo ng mga problema na yan. Pero maghahanap pa rin ako ng trabaho. <laughs> Tsaka, nga pala, may regalo ko sa'yo.
Oh, kuya.
Alam ko pagod ka lagi sa trabaho mo, so deserve mo to. Magbakasyon kayo ng jowa mo. Trip to Jerusalem yan. So, bahala ka na.
Wow!
Kung sino mauna maupo.
Grabe naman kuya. <laughs> Pero dapat kuya, ikaw muna to eh.
Hindi ah, sa'yo yan. Sold na yan. Kumbaga, tsaka yung bahay, no? Isang taon ko na binayaran pala yon. Tsaka yung visa ko, wag mo nang problemahin. Kumuha na ako ng golden visa.
Tatlo yun. Bali, dire-diretso na yung taon ko rito. Baka dito na rin ako mamatay.
<laughs> Grabe naman kayo.
<laughs> Joke lang.
Walang ganon, walang ganon. Grabe, ang galing.
Ayan. So, enjoy nyo yan, ha?
Kuya, ano yun? Oh!
Uy!
Ano yun, kuya?
Ano to? Aywan ko, eh. Yung bata na naglalaro.
Care, no, I don't care about tomorrow. Live fast, die young. Why grow up if we can't have fun? I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young. I'm off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna be forever young. 아직 우린 young and reckless. 어른이 된다는 건 죽는 것보다 더 싫은 걸. I don't wanna know, I don't wanna know. 어린지는 몰라도 고민보다 꼭 덜 아는 남도 벗어나 난 춤이나 출래 all night. I don't care. 손가락질이 다 널 가리키지만 yeah. I don't care, no, I don't care about tomorrow.